Ma'am, tama na, tama na.
Kuya ko security, baka ipabaril kita, gago ka.
Ma'am, huwag kang... Ano mo, Iglesia ni Cristo ka pala, wala ka respeto. Iglesia ako, ma'am.
Pinapaliwanag ko nga.
Oo, pero bigla Iglesia ni Cristo, ma'am.
Pinapaliwanag ko.
Iya, kanina ka pa nagsisigaw dyan.
Ha, maging ano ka sana, mapakumbaba. Ano yung nakapasigaw na sigaw, ang dami na naman matalo kayo, ma'am.
May instruction lang ma'am, hinihingi ko sa'yo, ID lang.
Sayang ang pagka-Iglesia ni Cristo, ma'am, nakakahiya kayo, ma'am.
Hindi mo mabigay yung ID mo.
Alam mo, kung malalaman ng lokal nito yung ginagawa niyo sa amin, baka matiwalag ka pa, ma'am.
ID.
Bodyguard ako na iglesia ng mga ministro at manggagawa, ma'am.
Yung speaker ni Kayoy Zabala na anak niya, kilala ko.
Kahit naman, pero mali-mali kayo, ang dami yung mga sanlibutan, no?
Ipatawag niyo, ipatawag.
Hindi naman kailangan. Ako, iglesia ako ni Cristo po. Bodyguard ako ng ministro at manggagawa. Alam ko po, mapakumbaba, mabait ang mga iglesia. Pero sa ginagawa niyo, ma'am, yan, halos na ng mga tao dito, no, naano po sa inyo, na-open po sa inyo ginagawa ninyo, ma'am. Lahat ng paliwanag po, ginagawa namin, pero hindi kayo nakikinig, ma'am. Hindi po namin kasalanan kung magkaroon kayo ng kapangalan, ma'am. Sana ma'am po, maintindihan niyo po ang sitwasyon namin.
Pilisin na kayo.
Huwag ko lang salita ng bobo, ng gano'n, pangit
ID.
Hindi, okay na ako.
po, ma'am. Bilang kapatid, kapatid po kayo. Kung iglesia kayo, ma'am, sana nakakaano kayo, magpakumbaba kayo.
ID na lang, sir. Pera mo ako ID.
Kasi napapagod na ako magpaliwanag, kuya. Sobrang tagal na ako nagpapaliwanag sa kabobohan ng mga pesting sistema na yan.
Hindi, ma'am, yung paliwanag niyo kasi kanina nagsisisigaw, sigaw kayo.
Napapagod na ako magpaliwanag, napapagod na rin kami magsulat, ha?
Paano hindi kayo, ma'am, mapala, ano, mapala dahil sigaw kayo ng sigaw, ma'am.
NBI to, ma'am.
What?
NBI po to. Hindi titignan po yung pangalan nyo. Hindi naman po kaagad maririnig yan.
Yes, I know. My point is, you're trying to prolong the process. Even if you can process it in one day.
Ma'am, simple lang naman po hinihingi ko sa inyo.
That's my point. Do I need to explain that, to teach that, everything?
ID lang po, hindi nyo mabigay yung ID. Fake pa nga ma'am yung ID nyo eh.
What?
Ayan po yung unique ID, ma'am.
What?
Akin na, ma'am.
Oh, sige, sige, go, go.
O ano, ma'am? Tignan nyo, ma'am, yung unique ID. Ano pong pinagkaiba, ma'am? Kahit po basahin nyo yan. Kahit sunugin nyo, hindi magiging to.
Ako pa ngayon yung pinapaliwanagan mo.
Ma'am,
Ah, sige, entertain niya sa Senate
Simple, simple lang po.
marami na kayo sinasabing palsyo sa ano natin, ma'am.
hearing. I-entertain ba yun sa Senate hearing?
Kahit ma'am, saan kayo pumunta, mali-mali po kayo, ma'am. Yung ginagawa niyo, ma'am, ang dami nakakarinig sa inyo, oh.
Simple, simple ID lang hinahanap ko sa inyo.
Gamitin niyo sana niyo yung pagka-iglesia niyo, ma'am.
Ibigay nyo pa fake.
Iglesia ako, pero hindi dapat ma'am ganyan. Nakakahiya tayo, ma'am, yung ginagawa.
Di ba nakakahiya kayo sa ibang bansa?
Hindi, bakit kasi ibang bansa?
Wala ka kapatid ko eh.
Simpleng bagay lang, pinapatagal niyo pa.
Andito tayo sa Pilipinas, ma'am.
Susunod ka? Ay, hindi po eh.
Sa Quezon City
Simpleng bagay lang.
May inaantay lang ako sa loob.
Simpleng bagay lang, pinapatagal niyo pa, simpleng subject lang, hindi pa naiintindihan agad.
Ikaw, ma'am, hindi na.